Alagaan ito sa init at lamig. May kasuotan para sa mainit na panahon at malamig na panahon. Ang pagkain ay nagbibigay ng lakas at nutrisyon sa katawan upang lumaking malusog at masigla. Samantala, ang kagustuhan ay mga bagay na hindi kailangan ngunit nagbibigay ng kasiyahan sa mga tao. Pagnilayan natin. Panuto. Number one, pakinggan ang babasahin ng guro.
Mm.
Number two, iguhit sa hiwalay na papel kung nauunawaan.
Unsay naunawaan?
Ha?
Unsay naunawaan? Nasabtan, kung imo bang nasabtan? Naunawaan mo ba? Nasabtan ba daw nimo?
Mo o hindi
Og nakasabot ba ka ana ba? Mao na siya.
ang bawat ha pahayag tungkol sa pangunahing pangangailangan. Number three, ang sumusunod ang iguguhit ayon sa pagkakaunawa sa pahayag. One, two, three, one, two, one. Kung nauunawaan ng lu- lubusan ang pahayag.
Mm.
Number two,
Og nasabtan na ba daw nimo pag-ayo? Naunawaan ang lubusan?
kung hindi masiya Masyadong nauunawaan.
Oh. Oh, say pasabot.
Dili masyado.
Kung wala daw kay nimo na sabte, oh, ano to. Kung dili masyadong nauunawaan. Sige.
Ang pahayag. Kung hindi nauunawaan ang pahayag. Number one, kailangan natin ang tirahan o ningon man kung tirahan.
Dirahan ba? Tirahan. Oh.
Tirahan upang tayo ay maprotektahan mula sa malakas na ulan, mainit na araw at malamig na hangin. Number two, kailangan natin ang kasuotan upang tayo